Oras natin, meron na lamang ho tayong twenty-four minutes bago po sumapit, mga kabombo, ang uh, alas siyete ho ng gabi. Bago tayo magpatuloy sa iba pang mga malalaking balita sa ating bansa, update ho muna tayo sa sitwasyon ng uh, Filipino communities dyan sa bahagi po ng Indonesia. Kasama ho natin ang ating Bombo International News Correspondent dyan sa Indonesia, si uh, Ma'am Ginavella Limpin Cumla. Magandang uh, araw, magandang gabi ho sa inyo, uh, Bombo uh, Ginavella. At uh, welcome sa Bombo Radyo Philippines. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Ever.
Magandang gabi din po, uh, uh, Bombo Genesis and Bombo Everly.
Thank you so much for joining us sa Bombo Radyo Philippines. Kamusta ho kayo ngayon dyan sa Indonesia?
We are thankful everything goes back to normalcy na po. Uh, we started opening schools uh, at bumabalik na yung mga estudyante mula kahapon, and although there were still some protests uh, uh, at the central area of uh, central Jakarta, pero I think they can still contain because the the protesters are just in few numbers po.
Pero before kahapon, ano pong sitwasyon ho dyan? Ano pong uh, mga uh, karanasan ninyo pong uh, na-experience dyan sa may part ng, ng Indonesia?
It was quite scary kasi uh, since August twenty-five, when some Filipino friends are on their way to airport, these are just some accounts of the Filipinos who are traveling, traveling po. Um, they have already seen numbers of buses na pumupunta ng ano ng Jakarta. And these bus uh, buses were from other islands of uh, Indonesia, and they wanted to join a protest actions di na nilulunsad po sa sa Jakarta. And then uh, it was just sad ng Friday evening because the medyo mas medyo malakihan na yung yung protesta. Then uh, police officer, ang mobile niya has run the uh, isang Grab driver and causing his death. Uh, dahil doon, eh, eh, nakikita natin sa screen, it really sparked anger, a lot of anger. Kasi ma- dapat nating intindihin, dahil nagpoprotesta sila nang dahil sa mga nangyayari sa kanilang gobyerno, lalo na ang laganap na korupsyon. And only to, to feel like the government has been cutting a lot of assistance sa mga sa publiko, and to find out na yung nasa parliament uh, members, they have been earning or having enjoying the benefits of all the support from the government. And so the people went on the street and complained.
So that's the start of the protest. And everything had been opened up ng dahil sa ganoong protesta. Until now, the, the people on the streets are most, most of them yung mga ano mga estudyante po dahil uh, tina, they, aside from of course the previous uh, um, claim or previous uh, demands nila, nag nag uh, ask din yung mga estudyante na tulungan din sila sa kanilang pag-aaral, lalo na they need more assistance from the government, more support, uh, scholarship should be there. And uh, yesterday, yung mga leaders ng mga protest groups ng mga estudyante, they were welcomed inside the the parliament building at nakipag-usap sila sa uh, mga sa uh, miyembro ng ating uh, parliamentary um, office. And then another member from the government who is into it sat down with them and to discuss the demands of the students.
Ah.
Uh, we're still waiting kasi yung, yung demand ng karamihan, lalo na yung other labor groups and other groups who joined the protest, ay binibigyan ang gobyerno hanggang September five. We will see, hopefully, every maka, everybody will meet in the middle. We can talk about uh, peaceful, uh, we can have the peaceful negotiation at anumang demand na para sa sa mga tao, lalo na sa ating um, mga mga kapatid na na Indonesians will be will be given po.
Oh, okay. Bombo Ever, your questions?
Alright. How about naman po yung latag po ng seguridad ngayon? Is it safe na po ba to go around, especially po sa atin pong mga kababayang Pilipino dyan? O meron pong pinapairal ngayon ng mga advisories coming from the government mismo ng Indonesia or from the uh, Embassy of the Philippines po para sa karagdagan na rin pong pag-iingat uh, for the security po ng mga kababayan natin dyan?
Yes po, ang ating uh, Philippine Embassy ay laging nagpo-post on their social media account regarding um, updates about the the current situation, and it seems like uh, everything has been returning to normal. But then if uh, any Filipinos will encounter difficulties dito sa sa saang mang sulok ng Indonesia, then they also provided us with a contact number na kung saan pwede namin silang tawagan at magsabi kung anong assistance ang kailangan po nila.
Alright. How about naman po sa mga point of entries at saka yung uh, mga palabas po, ay yung papasok at palabas po ng uh, Indonesia, uh, meron po bang mga restrictions na pinapairal po ngayon?
Mm, it seems like everything uh, seems normal. Wala namang uh, mga mas, na delikadong mga makikita mong sitwasyon dito, uh, lalo na sa ating mga paliparan. Uh, our, our some of our friends have just left this morning for to to go through their normal uh, uh, activities. Uh, they have businesses here. They were still able to to travel. But then uh, sa gobyerno naman, they they always uh, say that we just have to be uh, cautious, lalo sa mga matataong lugar. Ang mga embahada dito nag nagsasabi to to be just be careful. Uh, do not do not go out when there's a big group na na nagpoprotesta or those areas na talagang we call it um, uh, center ng mga ng mga malawakang protesta, wag muna tayong pumunta doon.
Nababanggit nyo nga po yung mga naging sentro o yung mga place na kung saan po nagkaroon ng mga malawakang protesta. Ah, safe po ba yung mga kababayan po nating Pilipino dyan, ah, with your communication na rin po sa Filipino community po dyan sa Indonesia?
Uh, sa uh, sa ngayon po, ang sabi ng ating embahada ay every, walang Pilipino ang uh, na sa problema ngayon uh, with regard to this current situation. Um, everybody, all Filipinos are connected to our Philippine Embassy. Uh, we only have about six thousand. Maliit lang kami na number ng mga Filipinos dito. Uh, dito din sa Jakarta, kokonti din, and we have Filipinos communities na pwede naming tawagan o if we really need an assistance aside from, from our Philippine Embassy. Uh, we are just thankful na slowly nagiging okay ang sitwasyon, but then with some caution po.
From uh, time to, uh, from time to time, ma'am, ano, makiki-update ho kami sa inyo um, para pa rin malaman yung kalagayan po ng mga kababayan po natin dyan, ang Filipino communities dyan po sa may part ng Indonesia. Meanwhile, ingat po kayo. Ingat-ingat po kayo dyan.
Yes, thank you po at salamat sa inyong pag-imbita sa akin sa inyong programa.
Thank you so much for joining us. Si uh, Ma'am Ginavella Limpin-Cumla, siya po ang ating uh, Bombo International News Correspondent na nakabase doon sa bahagi po ng Indonesia.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.